Dear Kuya Poy, magandang araw sa inyo at sa lahat ng nakatutok sa programang Heart to Heart ng 92.3 True FM. Pakitago na lamang ako sa pangalang Neil, 25 years old, mula dito sa Tarlac. Hiwalay na po ako sa 4 na taong karelasyon ko na itago na lamang natin sa pangalang Dorothy. 27 years old na siya. Yan po ay matapos kong ipagpalit si Dorothy para kay Jara. Sa totoo lang, hiwalay na rin kami ngayon ni Jara at inabot lang ng 8 buwan ang aming naging relasyon. Pakiramdam ko kasi wala na talaga akong espesyal pang pagtingin kay Jara. Akala ko kasi noon, Kuya Poy, ay totoong pag-ibig yun. Kaya nagawa kong ipagpalit si Dorothy para kay Jara. Ang inakala kong legit na pag-ibig ay infatuation lang pala. Kaya naman hindi ko tuloy maiwasan na pagsisihan ang nagawa kong bigla-biglang desisyon na hiwalayan at iwanan si Dorothy. Sinayang ko ang 4 na taon na relasyon namin nang dahil sa inakala kong panibago at totoong pag-ibig ang nararamdaman ko para kay Jara. Actually nga, Kuya Poy, okay na sana sa parents namin ni Dorothy ang relasyon namin, pero ako ang lumapit sa matinding temptasyon kaya tuluyang nauwi sa wala ang forever na sanang relationship namin. Sa kabila niyan, akala ko magkakaroon pa ako ng pagkakataong maitama ang lahat ng ginawa kong pagkakamali. Yan ay matapos na muling magkaroon kami ng komunikasyon ni Dorothy. Okay na talaga sana, Kuya Poy. Ang kaso, nalaman ko mula sa ex ko na rin na si Jara na nagpositibo ito sa pagbubuntis. Wala namang problema sa akin ng bata at obligasyon ko rin talagang panagutan ito. Ang tanong lang, until now, na gumugulo sa isipan ko ay kung ayos lang ba kung sa bata lang ako nakaangkla dahil wala nang tsansa pa talagang maibalik anumang relasyon na nagkaroon kami ni Jara. Hanggang ngayon po kasi ay mas nangingibabaw pa rin talaga ang pagmamahal ko para kay Dorothy. At kailanman ay wala nang makahihigit pa sa anumang pag-ibig ko para sa kanya. Kaya nga labis-labis pa rin ang pagsisisi ko sa nagawa kong kasalanan at bigla ang desisyon sa relasyon namin ni Dorothy noon. Umaasa po ako na mabibigyan ako ng payo mula sa iyo, Kuya Poy, at sa mga nakatutok sa inyong programang H2H. Lubos na gumagalang, Neil.
Especially for you.
At yan na nga, napakinggan natin ang kwentong ibinahagi. Napakabigat po, no, mga kapatid, nitong si Neil. Dahil nga ho talagang sa dami ng mga nagkasunod-sunod na talagang mga problema na kinakaharap niya sa ngayon. Unang-una, yung pabigla-biglang desisyon na iwanan ng kanyang 4-year relationship kasama si Dorothy, ang kanyang naunang girlfriend, at ipinagpalit ito kay Jara na inakala niyang yun na. Pero hindi pa pala, nga lang, pabalik na kay Dorothy, nagkaroon ng komplikasyon dahil ito palang si Jara ay nagdadalang tao na sa kanyang magiging anak. Ngayon, ang maipapayo ko sa iyo, Neil. Okay, sandali. Bago pala yan, eto na muna. Merong sinabi si Wilden Ramirez, magsisi ka man ay huli na. Okay lang, sige na, magpakaama ka sa bata basta wag mong pababayaan ang obligasyon mo. Maraming salamat din kina Divina Luwad, kina Remy Ibasco, at syempre kay Ma'am Kalayaan Suarez sa inyong pagtutok. Ano? Ito lang ang maipapayo ko sa iyo, kapatid na Neil. Sa ngayon, hindi mo kailangan ang karelasyon. Sa ngayon, kailangan mo ay kung papaano ka magkakaroon ng mas malinaw na disposisyon sa buhay. Ayusin mo yung mga desisyon na mga pinaggagawa mo, no? Hindi yung pakikipagrelasyon sa ibang tao ang atupagin mo. Your relationship to yourself, yan muna ang intindihin mo dahil parang gulong-gulo pa ang isip mo. At kung sino man ang papapasukin mo, sino man ang yayayain mo na makipagrelasyon sa'yo, ay talagang magugulo rin ang buhay dahil sa komplikado mong mga pinasok. Kaya sa ngayon, ang mas maganda, ang maibibigay ko sa iyong payo, paghandaan mo kung alam mo na ikaw ay may obligasyon doon sa bata, paghandaan mo yan, kausapin mo si Jara na maibibigay mo sa kanya ay yung suporta bilang ama sa bata pero hindi bilang asawa. Ha? Ayusin mo muna yan. Samantala, si Dorothy, kailangan talaga rin niyang malaman yung katotohanan na meron kang pananagutan na sa isang chikiting na wala namang kaalam-alam sa inyong kaguluhan. Ngayon, ang mga susunod mong desisyon kung babalik ka ba kay Dorothy, hindi yun eh. That's not the question right now. Oo, ano ba yung magagawa mo muna ron sa bata at kung sakasakali ba na magampanan mo yung mga obligasyon mo para sa bata na nabuo ninyo nitong si Jara, papayagan ka rin ba ni Jara? Or siguro meron ka namang, hindi mo naman sinabi rito na pinipilit ka nitong si Jara, no? O, na panagutan siya, pero ang desisyon pa rin dyan ay kay Dorothy.
Kung pababalikin ka pa niya sa buhay niya. Pero malayo pa yon. Ang dami mo pang mas malalapit na desisyon na kailangan gawin. Kaya mo bang suportahan yung bata na yan? Kaya mo bang mag-provide para sa kanya at magpakaama talaga? Yun ang mas paghandaan mo. Ha? Yung pagpapakaama doon sa bata na kailangan mong panagutan na muna, Neil. Hindi yung pakikipagrelasyon sa iba kung kay Jara ba o kay Dorothy. Ikaw muna para doon sa bata. Maging available ka muna sa kanya.